Mithiin ng bawat Pilipino ang magkaroon ng malusog at malakas na pangangatawan. Sa paggunita ng National Tuberculosis Day, bigyang pansin natin ang isa sa mga pangunahing isyu sa kalusugan ng bansa, ang tuberculosis. Ang sakit na ito ay may malubhang epekto sa ating baga, nakahahawa at maaaring maging sanhi ng kamatayan. Kaya mahalaga na itaas natin ang kamalayan at ang pagsusumikap ng bawat isa upang maiwasan at magamot ito. Ngayong National TB Day, ating sikapin na wakasan ang tuberculosis sa bansa. Tandaan na ang pangangalaga sa ating kalusugan ay hindi lamang para sa ating sarili kundi para rin sa kaligtasan ng ating komunidad. Kaya tayo'y magpa-check up upang sarili at iba'y ligtas at hindi mapahamak. Para sa isang mas malusog na Pilipinas, tuberculosis, sama-sama nating labanan.